Welcome back to my channel. Madami po ang nagtatanong kung saan po ginaganap ang ating food fest. Sakay lang po kayo ng Metro Train U one patungong Leopoldau. Baba po kayo sa Kaisermühlen Station. Mas mainam na sa likuran kayo para diretso na sa hagdanan. Paglabas ng station, kaliwa lang po kayo, may madananan kayo tunnel at kaliwa ulit. May makita po lawa na paliguan hanggang makarating sa football field S V Donau. Pasok lang po kayo at welcome na po sa ating food fest.
Candy, yan, candy seafood. <laughs>
Filipino Food Fest ay ginaganap tuwing summer dito sa Vienna. Kalimitan ay dalawang beses sa isang buwan. Tayo na at tikman lasapin ang mga pagkaing Pinoy na sariling atin. Meron kami dito iba't ibang putahe na talagang magugustuhan nyo. Ang amin pong bestseller dito ay barbecue, halo-halo, dinuguan, siopaw at marami pang iba.
Mamaya na ulit po, mabilis naman magluto eh.
nineteen, twenty-one fifty lahat?
Ang dami na.
Formal?
Mainit?
Sabaw ho sa kanin.
Sabaw daw, lagyan daw sabaw.
Ayan, okay na ho yan. Malasahan dahil fourteen.
Ano pa yung ulam?
Pinapainit lang yung ano.
Ah, malamig pa? Ah, it's night eh.
Kasing init ni.
Amalo ka rin. Parehas po kayo. Ite.
Oh, musot ka. Thank you.
Eh, ano naman naman nabili? Ayan. Balihin nyo na yung stick. Para magkasi. Ate Malu, sa kanya to. With rice da. Ano daw? Ilan pa? Salgado! <laughs> TikTok. Rodel Salgado. Sabihin mo. Mo. Kakanta. Ha? <laughs>
Kita-kita tayo mga kababayan, mga kaibigan, at sana nagustuhan nyo ang video na ito. Don't forget to subscribe po. Salamat sa inyong panonood.